Yan, so good morning. Ayan, meron tayong apat na dumating kahapon. Talagang pagawain. Ayan. So ito twenty twelve or twenty thirteen to na model. U yung plaka, U I. So two point eight na double bearing. Ayan. So yung makina niyan, baklas. So, ayan, double bearing sinasabi ko. Ayan, nakalabas. So yung makina niyan, ayan o. Uh, literal na madugo to. Dami natin gagawin. Tapos transmission, ayan, nakakabit lang yung transmission. Ayan. So turbo to, turbo intercooler yung unit na to. So drop side. So ito namang isa, K C twenty-seven na F B body four by four. Ayan. Talagang literal to na ano, pagawain. So madali naman ano yung harapan, madaling buuin. Alam man kasi ito, puro modelo yung mga plaka, pati papel. Ayan, puro modelo. twenty fourteen yata to. Tapos wala din mga door handle. Ayan yung loob niya. Tapos dito yung tambutso niya. Ayan yung loob. Ah, naka dual aircon naman. So pag nabuhay natin to is medyo maganda pa yung presyo nito. Okay. So ito yung upuan niya, driver seat. Ayan. Bubuksan natin yung ano. Bubuksan natin yung loob. So para masilip natin kung ano yung mga kulang. Yan. So nakapasok na tayo sa loob. So may mga fire extinguisher dun, no. Meron tayong gawing tangke ng busina. So dito, pasukin natin syempre. Bubuksan natin to. Okay. Pasok muna tayo sa loob. Yan. Nakapasok na tayo dito sa Kia. So madugo dito, yung manibila niya. Sobrang pangit na talaga. So hahanapan natin to. Bibilhan natin ng manibela. So walang rear view mirror. four by four syempre. Ayan. Okay. four by four yan. Okay. Grabe itong mga unit na dumating natin. Tapos yung isang canter doon na forty thirty-four, wala namang uh, isang set na ano, hub.
Okay. Dipstick nandito. Bracket ng alternator nandoon. So wala siyang alternator. Walang radiator. Uh, bali return. Radiator hose. Tapos tanggalin natin ito para malaman natin kung ano yung kulang. Labas muna tayo, ang init. So, ayan na. So may injection pump naman siya. May injection pump. Mm-hmm. Ano pa ba? Rack and pinion nandito. Yung four by four niya is walang axle. No? Walang axle yung four by four. Ayan, wala nakalagay oh. Ayan. Wala. Tapos sa transmission niya, ayan, four by four naman. Ayan, kita niyo naman. So starter, meron naman siyang starter. So medyo madugo to. Ito yung ayusin natin. Ay, nasarado pa. Buksan natin yung bintana. Buksan natin para hindi na tayo umakyat ulit. So yun, yun ang kulang. Walang axle. Tapos dito wala din propeller. Ayan. Wala nakalagay na propeller. Oh. So, sana mapaandar pa natin to. Tapos ito na mga N K R. Ayan, baklas-baklas yung dashboard. Walang mga susian pareho. Yung makina niya, kinalawang na talaga. Ayan o, grabe yung kalawang. So, chichikin natin to kung umiikot pa. Para sigurado, bubuksan natin yung ilalim. Bubuksan yung ilalim niyan. No? So, for general overhaul yan syempre. Okay. Ito yung ano natin. Canter. forty thirty-four turbo. Yan, baklas-baklas din. Okay, so dami tayong bubuhayin.
So madali lang to kapag uh, may pyesa. Okay. Update na lang sa pagka ano, pag binuo na namin to mga to. So yun na muna. Uh, bali apat to. Yung isa nasold na yung L three hundred as is. Uh, yung L three hundred naman walang makina. Yun lang wala nun. Okay.